Sa botong dalawang daan at limampu't isa, tinanghal bilang representative ng District three at isa sa mga Board of Directors ng Benguet Electric Cooperative ang veteranong mamamahayag na si Joseph Zambrano. Laban sa isang daan at pitumpu't dalawa na botong nakuha ni retired BENECO Department Manager na si Alejandro de los Santos.
Yung pagod, nawala yung pagod, ano, yung nervousness, nagbunga lahat yung mga ginawa natin, yung mga tumulong.
Sa kanyang pag-upo, bitbit nito ang plano para sa mga barangay na nasasakupan ng kanyang distrito.
Magiging unang-una kasi nung nag, nag, naglibot ako, ano, nakita ko maraming ah, member consumer owner na hindi sa kanila nakapangalan yung metro.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, kasi nga nahihirapan daw silang mag-transfer ng um, pangalan. So siguro pag andun na ako sa board, pag uupo ako, ah, yun ang ipupush ko.
Maliban sa kanya ay dineklara ring panalo sa isinagawang halalan sa District one si Alex Bumogaw, District four na si Rose Rel Ascano at Benguet Representative ng District nine na si Attorney George Dumawing Junior na pawang mga unopposed o walang kalaban.
Sila yung gumagawa ng mga palatuntunan, sila nag-a-approve ng mga polisiya, sila rin ang naggumagawa ng resolusyon para doon sa serv- services at sa operations. And at the same time, yung mga financial requirement na kailangan ng approval ng isang director.
Ang mga bagong district representative sasama sa lima ng nakaupong mga board of directors. Sa kabuuan, mayroon ng siyam na board of directors ang BENECO pero mayroon pang dalawang bakanting representative ang kailangang mapunan. Ito ay ang District six at ang District eleven ng Baguio City. Ayon sa BENECO, wala pang resolution mula sa N E A ang pag-upo ng representante ng District six, habang ang District eleven naman ay na-disqualify dahil hindi nito naabot ang mga kwalipikasyong inilatag ng BENECO.
Kung magkaroon ng resolution ng National Electrification Administration, meron na silang decision kung ika-conduct natin ang election sa District six.
Pero pagtitiyak naman ng BENECO, magkakaroon ng special elections para rito bago pa man magtapos ang taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.